Hello, Madam Ganda! Good morning! Hala! Kaaga-aga, nakasimangot ka. Ano? Pusoy dos ulit tayo?
Oh, please. Shut up. Sino ka nga uli?
Lo! Close na tayo. Di mo pa rin alam pangalan ko? My name is Joy. Pero dahil nasa Pilipinas tayo, Ligaya. Ligaya ang itawag mo sa akin.
Excuse me. Hindi tayo close. At sa tingin mo ba, hindi ko alam kung anong ginagawa mo sa akin? Gusto mo lang akong perahan.
Huh?
Hindi ako tanga. Hinahayaan lang kita dahil naiinip lang din ako.
Ang sakit naman nun. Sobra naman yung gusto lang kitang perahan. Hindi ah. Gusto talaga kitang alagaan. O sige, kung hindi mo matanggap na close tayong ganyan, edi medyo close na lang. Okay? Bakit nga ba nakasimangot kayo?
Hindi ko kasi matawagan si Mookie. Pati si Flor hindi rin sumasagot.
Eh baka naman natutulog lang o kaya busy. Eh bakit kasi hindi si Emma ang tawagan nyo? Siya nag-aalaga kay Mookie.
What did you say?
Mookie! Mookie! Mookie!
Anong sabi mo? Si Emma ang nag-aalaga kay Mookie?
Ay, not listening si Madam Ganda. Ang sabi ko, tawagan niyo po si Emma, baka kasi kasama niya ay nag-aalaga kay Mookie.
That's not what you said.
Naku, Madam, baka mamaya pati yung pandinig mo, naapektuhan na dahil sa aksidente. Naku, kailangan mag-relax ka. Mabuti pa, pusoy dos tayo ulit, ha? Alam mo, <laughs> halika. Bagong-bago yung baraha ko. Malutong ito.
Mookie! Mookie! Mookie, gumising ka! Mookie!
Kayla! Kayla! Kayla, anak, gumising ka! Kayla!
Anak! Kayla! Anak! Anak! Anak!
Anak, salamat sa Diyos. Anak.
Tahan na, iliw, dito ka sa akin.
Anak, pasensya ka na. Di na kita iiwan.
Okay lang po yun, Nay. Ako din naman po kasi careless po ako masyado eh.
Basta ha, huwag mo na yun uulitin.
Ah, Nay, kanina po, narinig ko po na tinatawag niyo po yung anak niyo, si Kyla.
Narinig mo yun?
Selos ka rin sa bata, no? Pre?
Sira. Naalala ko lang yung asawa ko.
Di maiaalis sa asawa mo ang pagiging ina. Masaya siya rin sa ginagawa niya sa anak ng amo niya. Kulang sa aruga eh. Suportahan mo lang kaysa lalo kayo mag-away.
Kung hindi ka nawala sa amin, Kyla, hindi kami mamomroblema ng ganito ng nanay mo.
Ako na po, Nay.
Pasensya ka na. Naalala ko kasi yung anak ko nung nililigtas kita eh.
Hindi niyo po kailangan mag-sorry. Sige po, ako na po dito. Nay, pwede po paabot po ng iPad. Si Mami po.
Hi po, Mami.
Bakit ang tagal mong sagutin yung tawag ko?
Kasi po, Mami, galing po ako sa CR.
Ng isang oras?
Eh, feeling ko po kasi, Mami, constipated na naman po ako eh. Remember, Mami, hindi niyo po po ako na-injectionan. Tsaka po kasi ang bilin niyo po kay Ate Flor, di ba kayo po yung mag-administer ng mga injectables ko na meds?
Yes. Ako ang magbibigay sa'yo ng shot pag uwi ko. Asan si Flor? Bakit hindi ko siya ma-reach?